Hello, what up, mga backyard? Good morning. <laughs> Anong good morning? Good afternoon. Tanghali na. Uwi na ako, mga backyard. Kasi wala akong dalang baon. Sa bahay na ako kakain. Sa wala eh. Hindi nakaluto ng umagahan. Kaya uwi na. Tanghalian na, mga kabakyard. What up, what up? Kumusta ating mga kapatid dyan? Yan, may baka pa oh. Baka. Ayan, uwi na tayo, mga backyard, kay tanghali na, balik naman tayo mamaya. Yan ang buhay natin. Buhay, kayod lang tayo, mga backyard. Ganda ng hangin dito, mga backyard. Kahit mainit, pero mahangin siya. Kaya masarap. <laughs> Pero mainit. Ayan o. Grabeng init. Pero pag humahangin naman, mawala yung ano, init niya, hangin ang mapalit. Ayan, may dala akong dalawang ano, lagyan ko ng tubig mamaya, sabi ng kasamahan ko. Magdala daw akong tubig. Ayan. Para may mainom kami mamaya. What up, what up? Shout out sa lahat ating mga kaibigan sa mansulok ng Pilipinas, sa sulok ng mundo, sa ating mga kapatid na OFW. What up? Silong muna tayo dito sa ilalim ng kahoy. Grabe ang init. Ah, tuyo ang lalamunan ko. Wala nang tubig eh. Naubos na. Wala pa yan. Shout out sa lahat ating mga OFW. Tiyaga-tiyaga lang kayo dyan sa ibang bansa. Ang importante, may sahod kayo para sa inyong pamilya na nandito sa Pilipinas na naghihintay sa inyo. God bless sa inyong lahat, sa lahat ng OFW. Saan man sulok ng mundo kayo naroon. Hangad ko ang iyong kaligtasan. And God bless sa iyo, sa inyong pagtatrabaho, sa inyong pamilya. Maraming salamat. At bye-bye na. Ay medyo mahaba na aking video. Nagpapasalamat ako uli sa aking suporta, sa inyong suporta sa aking YouTube channel. God bless sa inyo lahat. At bye-bye na. Thank you for watching. Bye-bye.